Good evening po, guys. Good evening po sa lahat. Ayan, gusto ko lang po ipakita yung mga binili ko kanina kaya pagod na pagod po ako. Kasi pagdating ko dito, pumunta na naman kami. Kumain sa labas, in-invite po kami. Ayan po. Papakita ko lang po yung mga binili kong mga paninda ko, dagdag paninda ko po. Ayan po. Dahil wala ako niyan noon yung mga patis. Yung tomato sauce ko malalaki daw kaya gusto nila mas maliit, kaya mas maliit po yan. Ito mayroon pa naman akong mga suka, kaya lang dinagdagan ko yung mas maliit kasi mas malaki yon. Ito po yung mga ketchup. 2, 4, 6, 6 po yan. Saka yung, ayan, sweet chili yata ito. Sweet chili sauce, ayan. May black beans, may bagoong, may rock salt, may idol salt, may sea salt, Mang Tomas, nasa pang sarsa yan yung pang lechon, Magic Sarap, bitchin. Ito po yung malaking, ano yan, squid pusit. Ayan po yung mushroom. Yan po yung sabon. Ito po yung Cheez Whiz, bitchin. Meron din pong bihon. Ayan po. Ito po yung Tang na juice na pineapple, orange, mayonnaise, chicken spread, Mang Tomas, ano, oyster sauce, birch tree. Iba-ibang klaseng mga dilata po, may Priska. Priska po yon. Ito naman po, chili corn, tuna, San Marino. May nagre-request kasi. Pork and beans, meatloaf, corned beef, adobo, wow ulam, corn chili, kaldereta, mega corn sardines, mega corn sardines, meron din pong Dutch Mill, Bingo, Argentina, corned beef, adobo, wow ulam, Argentina. Ayan, may luncheon meat po na dalawang ganyan. Ayan, Philips meatloaf, San Marino tuna, dry peas, may meatloaf na Philips. Ayan, pork and beans, andun yung isa. Ito po, ayan. Ito po yung sweet na yan, Skyflakes, mga noodles, asukal, bagoong, stick o, saka yung chocolate na.
Ganyan, guys, oh. Tapos, may candy Kopiko, may nips. Mayroon po ito pag gusto ng mga bata. Ayan, ito po. Ayan, may kondensada, may pulbo. Ito po ay mini pastillas. Ayan. At ito po yung mga chichirya. Bukas po bibili ako ng soft drinks. Ayan, guys. Ito po, oh, mga chichirya. Ayan, iba-iba po yung mga chichirya na yan po, guys. Ayan. Ayan. Ito po mga Piattos na iba-ibang flavor. Yan, iba-iba pong flavor ng mga Piattos. Ito po, Cheez-It. Saka itong loaded po, guys, bumili na po ako ng 10. Kasi yan ang mahal dito sa amin. Martyrs, spicy seafood, Moby, saka Boy Bawang. Ayan. Yan po yung mga <laughs> binili ko sa araw na ito. Ayan. Ayan po. Soft drinks na lang ang kulang dito, guys. Ayan. So, bukas ko ilalagay sa aking tindahan dahil gabi na. Ayan, guys. So, maraming salamat po sa inyong suporta kay May 17 Ilocana. At thank you ulit kay Sir Ruel Lipat at Ma'am Luz, at sa aking mga ka-team member. Ayan. Wala kasi akong mga paninda na ganyan noon. O, patis. Yung ketchup mayroon, pero yung sweet chili wala rin. Ayan, yung black salted beans. Minsan kasi may naghahanap yan. So, mayonnaise. Mayroon din ako dyan na bacon nandun pa. Mang Tomas, o, tignan nyo, guys. Yung sea salt, oh, meron. Yan, rock salt, iodized salt, ayan. Ayan, guys. Ayan po. Ayan po ang update sa aking tindahan. Ayan. Thank you so much sa inyong support at sa mga bago kong subscriber at sa mga sumusuporta sa akin na bago kong mga kaibigan. Maraming salamat po. Ito na naman po si May 17 Ilocana.